Ano, yung rice nila, hindi ano, no, hindi basmati, no?
Hindi.
Parang yung mga maalsa lang na ano. Lumiit na lalagyan nila. Dapat malaki lalagyan nila.
Ano ba nalalasahan ko?
Ha? Parang di niya na marinate yung chicken niya. O pinabayaan na lang niya sa ano, sa sauce. Doon na lang niya dinala sa sauce niya. Chicken wala nang lasa. Nung una malasa yung chicken nila.
Ha?
Nung una malasa yung chicken nila. Kala ko yung pusa, aakyat sa itaas ng ano eh. Tatago.
Yung sa pakanin, dami.
Pero kakainin ko pa to.
Hmm? Ang dami rice.
Yan yung malaki kinuha mo yan, no?
Pareho nga lang ng presyo yan. Sabi ko ba, ano kayang difference?
Ha?
Pareho lang 105 din.
105 din sa'yo?
Hmm.
Ha? Na solo, tsaka?
Solo.
Ha?
Solo lang. Quarter daw.
Hindi, iba yata presyo niyan.
Hmm? Sakit ng tiyan ko. Gumuguhit yung ano. Wala ditong ano, no? Yung katulad sa silang na maraming garden-garden na nagbebenta.
Doon.
Wala.
Pagbaba.
Wala. Wala makikita.
Pagbaba doon.
Doon. O, wala. Nagtitingin nga ako eh.
Bago dumating ka na, ano. Meron doon, sa kanan.
Sabi ko, parang wala ditong nagbebenta ng ano, halaman. Kasi nga gusto ko itanim yung ano, yung kumakapal na parang pwede sa bakod. Dati meron silang kutsara tinidor. Ngayon ito na kamay. Siguro mas maraming gusto ng pakamay.
Ang nalalasahan ko, luya eh.
Luya.
Luya sili, tsaka ano, lime, ano, lemon.
Mm.
Ito, turmeric na lang tong ano eh. Pampadilaw.
Mm.
Ano malasa?
Yung ano nila, yung isang buong manok, mura kasi 360 lang, ang laki na. Tapos ang daming kanin.
Mm.
Mm. Masarap din tong white na sauce, no?
Mm. Tikman naman natin tong shawarma.
Natin lang nila.
Sa'yo yung kalahati.
Ayoko na. Ito nga, ang hirap ubusin. Ang dami. Ano, masarap. Parang puro gulay. Sila nagmamasa nung ano, nung dough. Kahit ako, minamasa kanina eh.
Wala akong gutom.
Ano ba tawag? Pita bread.
Mm.
Parang marami na rin silang branch eh. Nakita ko. Ang unang open nito, yung nanay nandyan.
Bago bukas lang pala ito.
Mm. Siguro last year.
12 na. May halong patatas oh.
Ha?
May halong patatas.
Ah, may patatas.
Hindi ano, kamote.
Mm. Ay, parang fries na rin sa loob. Pamparami. It's tender.
Baka doon 120, dito 115.
Baka lumang poster na yan.
Sarap ng hangin.
Konti yung karne.